Magandang araw sa inyo lahat, mga kababayan. Ngayon magsasagawa ako ng interview regarding sa health and fitness. Kakapanayamin natin ang isang magandang dalaga mula sa Jose Rizal University. Ano po ulit pangalan ninyo, Binibini?
Hi, I am Micaela San Pedro.
Okay, tawagin na lang kita Binibining San Pedro, okay lang?
Yeah, okay lang. Okay lang.
Ah, okay, how old are you, Binibining San Pedro?
I'm I'm seventeen years old.
Ah, okay, seventeen years old. So ano po sikreto sa inyo na nakabibighani kagandahan, Binibining San Pedro?
Ah, wala naman siguro, pagtulog lang ng maaga. Kasi maaga ako natutulog, ten p m. Tulog na ako niyan.
Aside sa maagang pagtulog, how about your exercise, your daily routine? Paano nakakatulong yun sa kagandahan?
Mm, not sure kasi beginner pa lang ako. Kakasimula ko pa lang.
Kakasimula mo pa lang pero may goal ka, right?
Mm, um, to build up my stamina kasi mabilis ako mapagod.
And that's very nice answer, Binibini. So sa ta- tanong natin, gaano kahalaga sa yung mga physical na ehersisyo sa pang-araw-araw mong pamumuhay?
Mm, sig- i-rate ko siya eight over ten kasi kakasimula ko pa lang. Pero mahalaga siya sa akin kasi nga mahina yung stamina ko. So gusto ko magpalakas ng stamina.
And that's very nice answer, Binibining San Pedro. So, ano na yung mga benefits ng physical na ehersisyo kung bakit mahalaga siya sa'yo sa tingin mo?
Um, para mas maging healthy ako and para hindi ako mabilis mapagod.
That's very nice answer, Binibini. Aside from that, kasama na dyan yung pampahaba ng buhay at pampalakas ng resistensya, right?
Yeah, r- tama.
Para maiwasan na din ang mga sakit, right?
Yeah, tama. Tama naman.
Okay, that's very nice answer, Binibini. So, sa sumunod natin tanong, describe mo yung typical, typical na diet mo.
Actually, wala akong diet kasi hindi ko al- wala wala akong idea sa diet. So, kinakain ko lang kahit ano. Pero siguro balak ko in the future, magre-research muna ako about diets.
Ay, that's very nice answer, Binibini. So, sa, sa iyong palagay, bakit kaya mahalaga na magkaroon ng healthy routine at healthy diet ang mga tao?
Mm, para, para siguro maging healthy and mm, ma- ma-maintain nila yung body nila, especially ngayong mas nung pag bata ka pa, para hindi ka na mahirapan kapag tumatanda na tayo.
And that's very nice answer, Binibining San Pedro. So, pamilyar po ba kayo sa Balik Alindog program?
No.
Balik Alindog, ibig sabihin yung exercise ay nakakaboost ng confidence, nakakaboost ng appeal. Na- naniniwala po ba kayo doon na, na nakakaboost ng appeal yung exercise at bakit?
Yeah, kasi for me, uh, nag-exercise ako para ma-maintain ko yung sarili ko din, yung body ko, and masaya ako kapag ginagawa ko. And siguro, pag masaya ka sa ginagawa mo, mas lalo gumaganda yung tayo. Parang ganun, gumaganda yung buhay mo pag, pag mas masaya ka sa ginagawa mo.
And that's very nice answer, Binibini. So, naniniwala ka ba ng ehersisyo ay nakakadagdag ganda points at pogi points? Ipaliwanag.
Oo, kapag healthy ka, kasi syempre kapag nag-exercise ka, mas na-maintain mo yung body mo. And syempre kapag mag-exercise ka, huwag kayong gagaya sa akin, tapos hindi lagi kung ano-ano yung kinakain. Para ma-maintain mo, mas maging nakakagwapo, nakakaganda yung pagiging healthy.
Ayun, that's very nice answer, Binibining San Pedro. So, may inspirasyon po ba kayo sa inyong ah, pag-ehersisyo dito sa fitness fitness center, dito sa gym?
Um, wala. Pero may mga friends kasi akong nag-gym, so na-motivate nila ako para mag-gym din.
And that's very nice answer, Binibining San Pedro. So, so, so sa sumunod nating katanungan, ano-ano yung mga biggest health and fitness goals mo? Ano na yung mga biggest health and fitness goals mo at bakit?
Siguro katulad ng sinabi ko kanina, gusto kong i-build up yung stamina ko. Siguro, and after nun, siguro kapag kaya-kaya ko na yung legs and siguro arms, ewan, I'm, I don't have any idea pa kasi eh. Pero yon, stamina pinaka-prioritize ko.
Okay, that, ano, ano ulit?
Priority. Priority. Ah, stamina yung pinaka-priority ko.
And that's very nice answer, Binibining San Pedro. So, yun yung sa physical na goal mo sa fitness, right?
Yes.
How about sa health? Ano yung, ano yung goal mo sa iyong kalusugan? Kung bakit ka nag-exercise?
Ano, ah, actually, nag-exercise talaga ako for my mother, hindi talaga para sa akin.
At bakit naman para sa iyong mother?
Uh, bedridden na kasi yung mother ko dahil sa stroke. So, nag-exercise ako para ma-build up yung stamina ko at makatulong ako kapag aalalayan siyang tumayo, mag-C R, ganon.
Ah, okay, para lumakas ang pangangatawan, right?
Yes.
At the same time, para humaba ang iyong buhay, right?
Yes.
Yan, bakit ka naniniwala na ang ehersisyo at ang healthy diet ay nakakapagpahaba ng buhay?
Mm, kasi inaalagaan natin yung sarili natin eh. Kapag healthy yung mga kinakain natin, kapag hindi tayo laging nakahiga, um, na-exercise natin yung katawan natin, mas ano, mas nagiging healthy tayo kasi hindi lang tayo, hindi tayo mabilis mapagod. Hindi yung lagi tayo nakahiga, walang ginagawa, or laging junk foods, ganon.
Ah, okay, that's a very nice answer, Binibining San Pedro. So sa sumunod natin katanungan, ano-ano yung mga challenges na sa tingin mo ay kakaharapin mo para ma-achieve mo yung ah, fitness goals mo?
Mm, challenges. Wala akong idea, pero siguro time ko. Kasi busy kasi ako, especially this Feb, kasi marami nang gagawin. Dahil pinapaikli na yung days ng pagpasok sa school, 'di ba?
Ano pa? Bukod?
Mm, ano pa ba? Siguro dahil nga wala, siguro magiging challenge sa akin yung mga pag-equip, yung mga ginagawa. Kasi ngayon pa lang second day ko, nahihirapan na ako. So doon, siguro yun na yung pinaka-challenge.
Ah, okay, that's a very nice answer, Binibining San Pedro. So sa sumunod nating katanungan, paano ka magiging stay motivated para ma-maintain mo ang healthy lifestyle?
Um, ngayon, nat- mm, nagugustuhan ko siya kasi nararamdaman ko yung pagod at sakit ng katawan. Pero nag enjoy ako kasi at least alam kong na ano siya, meron siyang magiging kakalabasan. And sigu- mother ko, kasi nga gusto ko siyang tulungan para maaalalayan ko siya.
Ay, that's very nice answer, Binibining San Pedro. So, s- sa tingin mo, ah, Binibining San Pedro, bakit mahalaga na iwasan natin yung mga junk food, yung mga soft drink, at ah, katamtamang pagka at kumain lamang ng katamtaman sa carbohydrates, protein at puro gulay lang? Bakit kaya mahalaga ang healthy diet? Yung ka- yung puro gulay lang ang kainin natin at katamtamang karne at carbohydrates lamang.
Actually, I don't think may rights akong sagutin to kasi mahilig ako sa mga fats, mga junk food, soft drinks. Pero basic knowledge na lang naman siguro na talagang hindi talaga healthy yung mga junk foods and fats. Kasi yun, kaka-fat, kakataba ako ng mga bata ko kasi mahilig ako sa balat, sa taba. Ma, ano na ako, nahihilo na ako kapag kumakain ako ng ganon. So, yun, yun na yung siguro yung nagpa-prove sa akin na hindi talaga siya good for your health.
And this very nice answer, Binibining San Pedro. So, anong, ano, anong realization mo kung bakit ka nag-gym ngayon? Nag-ehersisyo sa gym? Anong realization mo? Bakit ka nag-gym ngayon?
Kasi ano, um, kapag umaakyat ako ng hagdan, kapag school kasi namin, yung classroom namin sa third floor. So kapag umaakyat ako, first floor pa lang inaakyat ko, pagod na ako. So nag-decide ako na mag-gym para dun ko kasi na-realize na super ano talaga ng stamina ko. Kailangan ko talaga siyang i-build up.
And this very nice answer, Binibining San Pedro. So, sa sumunod natin tanong, ano ang role ng stress management sa iyong pangkabuuang kalusugan?
Mm, nag nagmo-motivate to sa akin para mag-gym kasi as I said kanina, nagugustuhan ko na. I mean, natutuwa ako kapag nag-gym ako, nakakalimutan ko yung cellphone ko, iniiwan ko siya sa locker. So, nagpapamotivate siguro sa akin yun.
And that's very nice answer, Binibining San Pedro. Ano yung mga masamang dulot kapag nagpatalo tayo sa stress natin?
Okay, sorry, sorry. Ano, mawawalan tayo ng gana na gumawa ng mga bagay-bagay. Um, kat- siguro, example nung mga panahon na siguro may mga times na stress ako, nakakawalang gana mag-aral, lumabas ng bahay, or kahit ano, maglakad, ganon.
Okay, that's very nice answer, Binibining San Pedro. At bukod doon, ang masaklap pa, pwedeng ma-depress kapag nagpatalo tayo sa stress. Bakit kaya pwedeng sumumpong yung depression sa isang tao kapag nagpatalo siya sa, sa stress?
Kasi ano, kapag nagpatalo tayo sa stress, uh, pwede tayong ma-depress kasi nga sobrang pagod na natin, wala na tayong naiisip na iba kundi stress, puro problema lang iniisip natin na pwedeng mag-cause sa atin ng depression.
Okay, that's very nice answer, Binibining San Pedro. So, anong masamang dulot kapag lumala yung depression?
Marami. Ah, pwedeng tamadin tayo sa pag-aaral, makalim- mapabayaan na natin yung pag-aaral natin, or worse. Yung, alam niyo na, worse, pwede nating pakamatay, ganun, or masaktan yung sarili natin.
And that's very nice answer, Binibining San Pedro. So, sa sumunod nating katanungan, how do you prioritize your health and fitness amidst other life demands? So, paano mo gagawing priority yung health and fitness mo kahit na napakarami mong ginagawa or life demands?
For now kasi, mas priority ko pa rin yung studies ko. So, dahil nga grade eleven and magiging busy ako, so mas priority ko pa rin yung studies ko kesa sa gym. Pero siguro para ma-maintain, ma-balance, uh, magsisimula na lang ako mag-diet and kumain ng mga masustansyang pagkain, eh, lumayo sa junk foods and uh, soft drinks.
And that's very nice answer, Binibining San Pedro. Tsaka, mag maglalaan ka ng regular schedule mo sa pag-ehersisyo, right?
Yes, kapag free time, especially kapag uwian. Ngayon, usually kapag after class, ako po naggi-gym and nagwo-workout.
Ay, that's very nice answer, Binibining San Pedro. So, may schedule ka na sa pag-ehersisyo mo sa gym, right?
Ngayon, wala pa. Ano, ka- kahapon pumunta ako dito ng twelve. Ngayon, two. So, wala pa. Kapag free time lang.
Yun, kapag free time lang. So, bakit kaya mahalaga na mag-set tayo ng schedule natin sa pag- pag-ehersisyo sa gym?
Time management kasi para mabalance natin yung life natin, mabalance natin yung studies, um, social life, and workout, health natin.
Yun, that's very nice answer, Binibining San Pedro. So, sa sumunod natin ta- katanungan, what are your thoughts on the importance of sleep for overall health? Ano na yung mga kaisipan mo sa kahalagahan ng tulog sa pang-araw-araw nating pamumuhay?
Um, i-rate ko na lang siya ten over ten kasi as a student, talagang napaka-importante ng sleep para sa akin kasi nga pag maaga yung pasok namin, seven A M, then hanggang four. So, kailangan ko talaga ng tulog kasi marami kaming ginagawa. Then, ngayon, balak ko after class sana mag-workout. So, yun, talagang kailangan ko ng sleep.
And that's very nice answer, Binibining San Pedro. Nakakatulong ang sleep sa ating health, right?
Yes, para hindi tayo magkasakit.
Ayun, natumbok mo ang ah, magandang sagot. So, sa sumunod natin katanungan, do you have any experience with mindfulness or meditation?
Wala, wala. First time ko talaga to sa kahit ano, meditation, wala pa. Pero balak ko. Para din, hindi lang body, hindi lang yung na, ah, na-exercise, pero pati mind natin. Para mawala yung stress or pagod. Hindi naman pwede kasing body lang yung aayusin mo. Body lang, ba, sa body ka lang magpa-prioritize. To be healthy, dapat ina, ina-exercise din natin yung mind natin.
And that's very nice answer, Binibining San Pedro. So, how do you stay informed about health and fitness trends and information? Lalo na may social media tayo. Paano ka makaka-stay informed sa health and fitness trends and information natin?
Ah, sa friends ko kasi ako ngayon nagre-rely. Sa friend ko na nag-suggest sa akin na mag-gym. Pero i- siguro sa future, sa mga fitness YouTuber, sa mga YouTuber.
Sa mga YouTuber, ah, sa mga YouTuber at social influencer, right?
Yes. No, motivation siguro, magan- maganda magsimula mag-exercise kasi na hindi lang an, hindi lang natin pinaprioritize yung body natin, mas magiging healthy tayo and gaganda yung pangangatawan natin.